Luis, nandito na yung friend mo, oh. Ayan na. Yung friend mo nandoon na. Nanang! <laughs> Nag-abang talaga siya, oh. Inaabangan niya si Luis. Sige, Nanang. Ayan siya, guys. Inaabangan. <laughs> Nanang! Luis? Nanang! Oh. <laughs> Harap-harapan na kayo. Ah, Nanang! Oh. Nanang! Nanang! Naumiwas na siya, oh. Yan na. Yan ang bahay nila, guys. Nanang! Nanang! Yo. Dalawa pala sila, oh. Ayan, dalawa sila. Luis, dalawa sila, Luis. Mag-ina ata ito. Sobra namang laki. Nanang! Ang cute-cute naman tong ano, oh, pero matapang yung isa. Nanang! Hello! Si Luis, bahag ikog, Luis. <clears throat> Ang laki-laki, oh. Nanang! Hello! Yan ang bahay nila, oh. Hello! Uy, nakaharap man. Ay, sus, ang cute-cute naman nila. Anang! Yung mga malaki, oh. Dito ako dati nag-part-time sa kanila. Kaya medyo ano sila eh, yung mga pusa. Hello! Yes, yes. Asus! Ano? Cute, oh. Yan, magkaibigan ata sila o mag-asawa. Ayan. Oh, sige na, Luis. Bahag na ikog mo. Halika na. Halika na. Ay, oh, gusto pa niya. Yan, oh. Okay na. Okay na. Bye-bye na. Bye, bye-bye.